Good morning, guys! Ang lakas ng sound nito. <laughs> Today is ano na? Today is Tuesday, February six na. At birthday pala ngayon ng daddy ni Chris. So maglalagay lang ako mamaya ng kandila. Magsisindi lang na tayo ng kandila dyan sa labas mamaya. Tapos, yun, nakaligo na ako kasi nga, um, tawag dito, ihatid ko si Princess. Tapos, yun, maglalagay lang ako netong Olay na Natural Aura. Ito yung nabili ko kahapon. So, naglagay ako nito kagabi kasi gusto ko nga matanggal tong, ano ko, oh, yung dark spots na yan dyan. So, may nakalagay kasi dito brightening cream din siya. Tapos ngayon is, ano din siya, with U V protection din siya. So, pwede siya sa umaga na rin. So, maglalagay ako nito para meron tayong sun protection na rin. Nag-cleanse naman ako kanina. Nag-toner na ako kanina. Yan. Maglalagay na rin ulit ako ng tinted moisturizer from Perfume Dessert. Ayan. Tinted moisturizer from Perfume Dessert, guys. Sobrang onti lang yung nilalagay ko dyan kasi ano na siya. Nag-oxidize naman yan siya sa mukha. Kaya feeling mo parang ang puti-puti sa mukha. Pero kasi nag-oxidize din naman yan siya. Hindi na ako gumagamit ng beauty blender o brush. Kasi feeling ko, nag, nag, nag ano siya, nagkakaroon ng guhit-guhit pag brush. Tapos pag beauty blender naman, namumuo-muo. Parang mas okay siya sa akin kung kamay na lang, kinakamay ko siya. Di ba iba-iba naman ang ano natin? Iba-iba yung depende sa skin mo. <laughs> Yung iba, mas hiyang sila pag may beauty blender or brush, ganyan. Yung iba naman, ano lang, kamay-kamay lang pwede na. Tapos may, pero may mga ibang product na akong ginagamit na hindi naman siya din okay pag kamay yung gamit ko. Dapat brush. Yung mga, may mga ganun, guys. Tapos, lip and cheek stain ulit ng Ever Bilena. Tapos mamaya na ako magli-lipstick kasi kakain pa ako.
O, eto. Kagaya nito, ayoko tong kinakamay siya kasi para siya namumuo. Namumuo-muo siya pag kinakamay ko naman siya. Kaya binabrush ko siya. Mas, mas maganda yung um, lapat niya kapag nakabrush. Be, okay lang, be, kahit kainin mo yung mga kanin dyan. Magsasaing na lang ako mamaya.
Hindi na mo kinuha.
Ah, hindi kasi ako nagsaing dahil may kanin pa. Sabi ko mamayang hapon na lang ako magsasaing. Okay na ako. So, ganyan talaga ako mag-blush, guys. Putok na putok. <laughs> Adik, adik, adik na adik ako sa blush. Mas marami akong blush kasi sa lipstick. Yan na. Mamaya na ako magli-lipstick kasi ano, nakain pa. Ayan. So, alam nyo na guys, kapag nakaupo na tayo dito. <laughs> Alam nyo na na mag-e-edit na naman tayo. Parang ang itim ng kamay ko dito. Tayo ay mag-e-edit na naman. Natambakan na naman tayo ng vlog. So, baka anong oras na naman ako matapos niya. Usog ko lang kayo. Yan. Tapos, ikot tayo ng onti. Yan. Yan. Ay, tatanggalin ko pala. Nandyan pala yung mga videos. Tatanggalin ko muna. Kasama na kami ni Princess. Ayan. Dito kami Jollibee. Dito na kami magdi-dinner kasi walang ulam doon. Hindi, hindi lang.
No.
May surprise si Princess sa akin. Tatakpan ko na lang. Ayan o. Ayan. Tapos ayan. <laughs> Iwanan ko si Princess. Punta lang ako ng Goldilocks. May bibilin lang ako. Dito lang yan o. Bumili ako ng macaroons butter sa Goldilocks. sixty-eight pesos na ito. Dessert. Kami ng optical. Papa-check up niya yung mata niya. Ayan. Chismosa <laughs> talaga to. Tingnan namin kung open pa. Ayan, bukas pa. Kung anong oras na? Mag-alas dose na.
Hmm?
Ayan o, magto twelve na. And anong ginagawa ng isa? <laughs> Nagbi-midnight snack. You know, unti na lang yung tira ng ano. Oh, tapos iyon nalaglag pa.
Pinapak mo.
<laughs> Ako din naiinggit. Gusto ko rin kumain. Gusto ko kumain. May, may ulam pa dito eh. Tapos gusto ko yan. Partner natin ng tuyo. Dapat pang almusal yan eh.
Tomorrow.
Guys, today is Wednesday. Dapat ay laba day natin ngayon. Pero ang ganap, Jaran! Walang, ay! Oh, ayan. Wala na naman tayong tubig. <laughs> Ay, nako. Nagluluto pala ako ngayon, guys. Ayan. Nagpapakulo lang ako ng manok kasi um, ipa-fried chicken ko siya. At yun nga. Wala tayong tubig. Dapat maglalaba ako. Paano ngayon yan? Diyan pa naman yung uniform ni Princess, dalawa. May pasok pa siya bukas. Pero last day na nila bukas kasi Friday. Wala na silang pasok gawa ng, di ba, um, Chinese New Year na. So, ayan. Ako nag-open ulit ng vlog kasi kanina dumating yung truck ng tubig. So, nag-igib muna ako. Tapos, um, ngayon naman nakaayos ako. <laughs> Kita nyo, pupunta ako ngayon ng clubhouse. May aayusin ako doon. May aayusin ako doon kasi may friend kami na um, updated naman sa bayad pero hindi nakalagay sa sa good standing. Kaya ayusin ko muna. May dala-dala akong bote kasi iiwan ko yun doon sa pinagbibilan. Kasi dito sa amin wala na. So, alis muna ako. Napakainit. Kaya kailangan ko mag-glasses, mag-shade kasi alam niyo na yung migraine natin. Ay, naku, kailan na naman kaya itong tubig namin maasikaso. Lagi na lang sira. Alis muna ako. Ayan. So, hi guys! Meron tayong dumating na package. Ayan, i-unbox ko to sa harapan ninyo. Kailan naman nag-open ako ng aking... Ayan, open na siya. And alam ko guys kung saan to galing. <laughs> Kaya ako, tingnan niyo yung ngiti ko. Hmm, excited ng lola nyo. Kasi, grabe. Ito ay galing sa, ito pala meron pala dito. Jaran! Ito guys. Perfume Dessert. Ayan. Fine fragrance mist ng Perfume Dessert. Ang dami-dami na nilang bagong scent ngayon sa totoo lang guys. And sobrang talagang pag sinabi mong Perfume Dessert, hindi ka talaga mapapahiya. Pa talaga guys, ako ay talagang fan na ng perfume. And isa sa mga hindi pwedeng mawala sa akin na perfume is yung Perfume Dessert. Kasi sobrang gustong gusto ko yung scent nila. Ayan. Meron tayo dito dalawang scent galing sa Perfume Dessert. Ayan. Ito guys is two hundred seventy milliliters. Bago mist nila to, mist. Uy, ang bango.
Ang bango niya, grabe. Pagbukas ko pa lang, sobrang bango. Ito na, ito ang soul nila. Ang pinaka-top notes nito are pistachio, bergamot, cardamom, and pink pepper. Ayan. Dua. Ang pinaka-top notes nito guys is lavender, mandarin, orange, blackcurrant, and petit grain. Ayan. Sobrang pabango nito guys kasi perfume dessert yan. Alam niyo naman pag perfume dessert, sobrang quality at sobrang high-end ang scent nila. Ay, grabe. Ang bango. Teka lang nga. Uy! Sino ka dyan, te? Ang bango mo. Halo-halo na to. Dito na lang. Ay, grabe. Ito. Ito, mas, ano ko tong scent na to? Teka. Hmm. Tapos, you know. <laughs> Ang fresh mo na, te. <laughs> Sino ka dyan? Ayan, ayan guys. Ah. Ayan, perfume dessert. Guys, tapos nagsaing na muna ako. And, ayan, tingnan nyo. Tambak na ng ating labahin. Ay, labahin tuloy. Hugasin. Ayan, so, mamaya na lang natin yung hugasin para sabay-sabay na. And then, syempre, gagamit na muna tayo ulit ng paper plate. Ayan, magpe-paper plate. Kakain muna ako, guys. Alas dos na. Hindi pa ako nakain. Ayan, magcha-charge na rin tayo ng phone kasi malulubat na siya. So, balik tayo sa paper plate <laughs> muna. At bumili ako ng Coke, guys. Ayan, sobrang... Mm. Mm, ang sarap. Kasi ang, ang init-init. Kakain muna ako kasi pa ako kumakain. So, ayan. Saka nagsaing na rin ako ng maaga kasi alis ako mamaya ng maaga. Siguro mga six P M May pupuntahan kaming ano, may namatay dito dito sa ano namin, sa area namin, senior. So, dadalawin. Dadalawin ng grupo. And sasama ako. Tapos, dalawa, bali dalawa yung pupuntahan. Isa dun sa may Saint Peter. So, sasama ako sa kanila para naman makiramay. Meron pa naman ako na-edit na vlog para ngayon. <sighs> Ayan. So, kakain na muna ako, guys. Dito kami, guys, ni Hillary. Kasi pupunta nga kami dun sa, ano, sa patay. Naantay namin si Princess. Naglakad daw siya eh. Kala ko abutin pa kami ng ano doon, maaga. Pero late na rin pala sila. <laughs> Ayun naman yan eh. six, tapos pupunta ng seven. No, antayan. <laughs> Tayo na namin si Princess dito.
Mamuhay ayon sa iyong plano, ayon sa iyong kalooban. Mag-i-enjoy ako ng buhay na walang hanggan. Buhay na puno ng kas- kasiyahan, kapayapaan.